Good morning mga mama ko. So for today's video, kwento ko lang, namatay na yung manok namin. <laughs> Dehydrate. Wala na. Nilagay na sa sako ng partner ko.
May tubig doon, no?
Mm. Nilinisin niya na yung kulungan.
Jam.
Wala na, patay na ang sisiw, ang chiki mo. Ang manok mo. Mm, dead na, dead.
Sana. Sana. Ay, hindi oh.
Ano?
Vice Gobernador pala eh. Sa gobernador tinatakbo.
Bili kami ng almusal.
Ah, pandesal na lang tayo? Oo.
Iyam.
Tinapay.
Papa
Hindi na.
Bye-bye. Papa, the Papa, the
<laughs> Ngayon lang po pag-aalmusal. Ngayon pa lang mag-aalmusal ang mga person. Tuwan-tuwa na naman ng bata.
Ulam natin mamaya ito.
Bye-bye.
Beef. Gunting.
Ingay naman. Napakaingay naman ang unggoy na katabi ko. Unggoy po yung katabi ko. Pasensya na po mga mama. <laughs> Ato na kape mo, boss.
Bash. Bash. Bash.
Ah, boss.
Basta
Boss sa boss.
Ba. Ba.
<laughs> Hoy!
Ba.
Talaga naman.
Ah.
Yellow.
Tagal naman nagpapalaman.
<laughs> Ramdam mo yung gano'n, no? Ah. Ah.